Yo, what's up mga ka-Oragon? Ang recipe natin ngayon ay talong. Talong, fried talong. Tingnan natin mga ka-Oragon kung ano ang magiging resulta niyan. At ito ang ating rekado, sibuyas at bawang. Meron din tayong giniling. Abangan nyo kung anong putahe ito. Hindi ko rin alam ang tawag, pero tingnan nyo. At meron tayong itlog na maalat. Dudurugin natin yan mga ka-Oragon. At yan ang magsisilbing pangpalasa natin sa ating putahe ngayon for today's video. So abangan nyo, abangan nyo! At eto na nga siya mga ka-Oragon, yung itlog na maalat natin ay naging parang paste na siya. Idinurog natin yan para hindi siya makikita doon sa ating lulutuin. Pero magbibigay yan ng kakaibang flavor, kaya let's go! So ito na mga ka-Oragon, igisa na natin yung ating bawang. Inuna natin yung bawang at isunod natin yung sibuyas. Hindi na tayo naglagay ng masyadong maraming mantika kasi lubog na lubog na sa mantika yung ating mga talong kanina. At ngayon, ilalagay na natin yung ating itlog na maalat. Isali na natin yan sa ginisa. Maglagay na rin tayo ng oyster sauce. Halo-halo lang yan mga ka-Oragon. Ganyan lang naman yan. Diba?
Nag-smile lang ako.
At ilagay naman natin yung giniling.
Kasi yung mukha ko dito. Wala ka dyan.
Mekos-mekos lang natin.
Ay, nabasa niyo yung
Maglagay rin tayo ng Knorr seasoning. Pampalasa yan. At haluin.
Uy, tumatae.
Maglagay tayo ng paminta. Pamintang durog. At maglagay tayo ng tubig para may sarsa.
Lag niya.
Takpan muna natin mga kauragon.
Lalaki na agad yung fan. Lamig siguro dito po. 40 minutes ago, sarap naman mapupuntahan natin.
Kumukulo na mga kauragon at tanggalin natin baka umapaw.
Nasa school pa rin pala tayo, guys. Ibig sabihin, makikita ulit natin dito si teacher. Naku! Wait, ano to? Mousetrap? Ito yung nasa Papa Pizzeria, di ba? Ang hirap iwasan.
Ilalagay na natin yung ating talong.
Pa sa kabila. Yan.
Shane!
May Peps!
Uy, Shane! Shane!
Uy!
Di ba sabi ko sa inyo kanina, hindi tayo naglagay ng
Oo, bakit ka na parito?
Eh kasi Shane, may kakaibang lalaki doon.
masyadong maraming mantika kasi lubog na lubog sa mantika yung ating talong
Puting-puti.
Hala, may bago tayong kapitbahay.
kanina. Kaya eto na.
Hindi ko nga alam eh, pero mukhang malungkot siya.
Ayusin na lang natin ang paglalagay.
Eh, tara tara, comfort natin.
Tara tara, puntahan natin siya.
Yun.
Tara tara.
Kawawa naman.
Bakit ang laki ng kettle ni
Kita niyo mga kauragon.
Mahal din dito.
Kita niyo yan.
Boy.
Ayan ang sinasabi ko sa inyo. Sarsa lang natin yun.
Dami-dami, boy.
Sarsa lang natin yung ating...
Inaasar ni Godzilla si Nightmare, guys.
Oh, kita niyo.
Hawakan mo nga sa tenga kung talaga. Laglag siguro yan, boy. Aray ko! Ah! Nagtutulog-kulong na tayo dito.
So, ganyan lang yan. Hihintay lang natin siyang kumulo at tapos na. So, tapos na tayo mga kauragon at yan ang ating finished product. Sabi ko sa inyo, kapag kumulo na, okay na yan. Yummy yan mga kauragon. Sauce pa lang yan, ulam na. Thank you and paalam.